Magandang araw sa inyo mga kasabong at welcome back ulit dito sa ating YouTube channel na Logis Sisiw Academy. So stag season na naman, ano, stag season na naman at isa ito sa sabi nga ng isa sa mga uh, followers and subscribers natin, ano. So sabi nga niya, uh, umpisa na naman ng pinakamahirap at pinakamasarap na parte ng pagmamanok. So pinakamahirap dahil talaga masikip ang labanan. So lahat talaga nag-i-improve ang manok, gumagaling ang manok. At pinakamasarap dahil ito yung makikita mo na, mararamdaman mo na, nai-excite ka na as uh, fight day nears. Uh, excited na tayo ano, na yung mga manok natin malapit ng ilaban. So pinaghirapan natin yan ng buong isang taon ano, mula sa preparation ng breeding hanggang sa paglabas sa hatcher ano, sa paglabas sa hatcher, ni-imagine mo na, tuwang-tuwa ka, nagmamarking ka, parang wow. Uh, ito yung paborito kong marking, inulit ko lang to. Tapos minsan naman, ay anak to ng imported, excited ako kung uh, anong lalabas dito. So ito na yung culmination ano. Ito yung culmination ng uh, breeding sacrifices natin. So pag umpisa ng stag season, umpisa na ng testing natin ng mga manok natin. If it will turn out to become uh, successful, talagang tuwan-tuwa tayo. If, if it's not, it's disappointing, wala tayong magagawa, tigil. Uh, umpisa na naman ng panibagong mating or crosses. Ano? Umpisa na naman ng panibagong mating or crosses. So, talagang uh, it's a never-ending process, yet it's very fulfilling as a breeder. So, tayo ano, nakapag-testing na tayo sa Manila Arena. So, yung Pintakasi na unang araw ng Stag Derby. So, uh, credit to Sir Albert Madlambayan. So, gumamit uh, anim na manok natin ang nilaban ano, sa sa awa ng Diyos. Uh, tatlong panalo, tatlong talo. So, nakita natin yung palo, kumilos naman. Nakita natin na para sa akin ah, para sa akin, sa mga laban na nakita ko, na pinakita ng manok, nakita ko kung paano silang sumasaksak. So, parang mas na-improve ko ang process ko ng Bruce Barnett this year. Parang mas na-improve ko siya. Mas happy ako sa kanya kumpara sa mga nagawa ko last year na process na ginagawa kong panlaban. So talagang sabi ko, uh, I'm I'm getting close to what I'm dreaming about. Kasi last year nakarating na tayo sa finals ng uh, W P C sa Manila Arena, ano. So hindi lang tayo pinalad dahil medyo maraming errors at natuto tayo. So this year babalik tayo, pinaghahandaan natin ng mabuti ang early bird season. So uh, talagang nakakatuwa. So anyway, uh, ang pag-uusapan natin ngayon ay uh, ngayong uh, video episode na to ay kung ano ang mga dapat nating tandaan sa stag season, ano, mula sa paghahanda hanggang sa paglalaban. So ano nga ba ang mga dapat nating tandaan, ano? So ito base ito sa experience ko, ano, yung mga pagkakamali na natutunan natin. So I will impart it with you para uh, hindi nyo na maulit na magkamali katulad ko, ano, katulad namin. Kasi kami magulong utak, nag-experiment kami every now and then para matesting namin, ano. So the more na nagkakamali kami, Disappointed kami sa una. Pero pag nahanap namin kung saan kami nagkamali, kung bakit tuwang-tuwa na kami, no? So para mga baliw. <laughs> Kahit natalo ng pera, tuwang-tuwa pa kami. Kasi alam namin na hindi na mauulit-ulit ang mali na yun. So sa umpisa pa lang, bago pa ang full blast ng stag season, na-encounter na namin ang mga mali. Kaya mako-correct na namin. So ganun, ganun ang nangyari sa amin last year, kaya na-correct na namin. So anyway, ano bang mga dapat nating tandaan? So unang-una, uh, ito ah, hindi ako magsasawang ulit-ulitin to. Katawan. Katawan. Ang stag hindi papalo ng matino pag walang matinong katawan. Gusto nila mapintog na mapintog, parang buko ang katawan, may konting bigat, mapintog na mapintog bago mo sila iprecon, bago mo sila ihanda. So makukuha mo yan unang-una sa bloodline, ano? So may mga bloodline na nipisin, kaya kailangan ma-improve natin, ma-identify mo kaagad yun, ma-improve mo ang mating. Pangalawa, sa pagkain. So kailangan lumalaki sila sa range na talagang medyo tama ang nutrition nila. Para lalo yung one month before harvest or fifteen days before harvest, bombahan mo ng pagkain, bombahan mo ng pagkain. Para pag hinarvest mo, mapintog na mapintog, pag tinali mo, ang bilis lang tumapang yan. Ang bilis tumapang, since ang bilis tumapang, territorial siya, pag tinalian mo, hindi siya gaanong gagalaw, babakuran niya ang territory niya. Yun ang pakiramdam niya. Kaya uh, lesser yung uh, issues na nag-, napipilay sila, na sobrang uh, nasisira ang paa, wala kaming gaanong issue. Ano? Kasi dito sa amin, pagka-harvest, purga paligo turok, diretso tali, walang hardening. So mas simple, mas tipid ang sistema and proven na namin to. Ano? So three years na namin ginagawa, three years ko nang ginagawa sa farm ko and sa ibang farm na napuntahan ko, ilang years na namin ginagawa yan before. So talagang proven na namin, ano. Tipid pa rin tayo, walang gaanong facilities na ginagamit. Yung mga uh, babae na pinapangkasta, hindi nasisira. So kumbaga overall, effective para sa amin, ano. So sa inyo, kung ano effective, yun din ang gawin nyo, ano. So yun, ano. So katawan, katawan. So maganda na ang katawan sa range, maganda na ang katawan ng hinarvest. Pag pinriko natin, dapat balansyado ang protina sa carbohydrates, ano. Balansyado ang protina sa carbohydrates. Dun lang mabibigyan ng tamang katawan ng mga stags natin. Kaya pag binitaw mo yan, parang buko, may bigat ng konti, talagang halos hindi mo mahawakan na pumuputok-putok sa kamay mo, talagang papalo yan ng husto. Kasi alam nyo kung bakit? Yung mga binatilyo nga, di ba? Yung mga binatilyo, ang lalakas kumain yan, especially kanin. So anong meron sa kanin? Carbohydrates. So mapapansin nyo, yung mga basketball player na binatilyo, sobrang energy nila. Sobrang energy, ang lalakas din kumain. Kasi nababurn naman nila eh. Nababurn naman nila yung carbohydrates. So, mapapansin mo yung mga basketball player na mga binatilyo na mga big man, malalaki ang katawan, pero mabibilis pa rin kumilos, malalakas. So, sa stag, yun ang kailangan nila, ano? Energy. Energy. Kaya kailangan mabigyan mo ng bulto ng katawan. So, pangalawa, Since ready na ang katawan nila, may katawan na sila, ang kailangan nating tandaan is preparasyon para sa mental conditioning. Mental conditioning. So, yung tamang pailaw, yung kasanayan ng manok para hawakan siya. Kasi minsan ang ibang manok, uh, mailap, so kailangan mapaamo mo siya kasi pag pumasok na ang stress sa katawan niya, pag pumasok na ang stress sa utak niya, pag binyahe mo, nasa gradas na, uh, maingay na, iba-iba ng kulay nakikita niya, may ilaw na, may bakod na sa gradas. So, uh, ang reaksyon ng manok minsan naninibago. Naninibago. Minsan, parang distracted na siya, ano, wala na sa patuka, wala na sa kalaban ang focus niya. Kaya it's really important na bombahin mo kagad siya ng mga kailangan mong pang mental conditioning na paraphernalias. Yung sound system, yung iba-ibang kulay, iba-ibang damit ng nagbibitaw. Importante yung hipo, yung hahawakan ng handler mo or hahawakan mo mismo or ng assistant handler mo or ng feeder mo yung mga stags para maamo, ano. Para hindi niya iintindihin ng tao, ang iintindihin niya na lang yung kalaban niya na manok. So, ganun, ano. So, sabi nga natin, sa atin, ang ini-implement natin, simpleng sistema lang. So, pangatlo, off colors. So, napakahirap kalaban ng off color. Kaya as much as possible, kung kaya rin lang ng budget nyo, mag-breed na kayo ng off color na namamalo. Para talagang pag binitaw nyo sa mga manok nyo, sa stags nyo, papalawin ang stags nyo, masasaktan, matututo. Alam niyang masakit pumalo yun. Kasi uh, wala rin namang kwenta kung mag-i-spar kayo ng off-colors na hindi naman namamalo na maayos. Kasi parang easy, basic, hindi siseryosohin ng manok mo yun. Hindi naman masakit pumalo. So, matagal niyang tatandaan na hindi pala mahapdi pumalo yun. So, kailangan mahapdi pumalo ang off-color natin. Ano? So, yung training natin, yung uh, sampi, yung uh, short spar, so kailangan meron tayo sa off-color para yung initial reaction, yung quick draw ng manok natin pag nagirian, kasi yun ang advantage ng off-color sa stagan. Gigirian siya ng kalaban. So, ang manok mo, hindi siya sa off-color, pag ang kalaban niya puti, bulik, talisay, gigirian yan. Pag ginirian, babanggain lang, tapos na, naunahan ka na. So, lamang na lamang na ang kalaban mo. So, kailangan talagang dun sa quick draw, makauna siya. Kasi minsan may off-color na gumigiri, o kaya naman, yun lang talagang karamihan na lamang ng off-color yung kulay nila para gumiri ka. So, pag nabigyan natin ng solusyon yun through training, wala na tayong magiging problema sa uh, gradas. Ano? Pangatlo, pangatlo, ano, bukod sa off-color, ano? So, pangatlo, pointing, ano? Sa pointing system naman natin, sa pagpo-point natin ng manok, so simplihan lang natin. Huwag natin ibibigay ang mga gamot na hindi natin kabisado. Kasi minsan may mga gamot, may mga ingredients siya, nagpapatigas ng muscle, nagpapatuyo ng muscle, nagpapabagsak ng moisture in no time. So, kasama yan mag, sa magpapa-off ng mga alaga nating mga manok. Kaya it's really important, ano? It's really important. So, uh, pangapat, yung mga tao natin. Ano? So, kagaya nga ng ginagawa ko sa sistema natin dito sa Sisiw Academy Farm, nagra-run through kami ng process bago ang proper na labanan. So, few weeks before the fight, two weeks, one week before the fight, nagte-testing kami ng mga stags na mga hindi nabandingan, ano, yung mga hindi nakapasa sa banding dahil nalaglagan ng pakpak, hahanapin namin yan. Ihahanda, ilalaban namin bago ang mga stag derbies para ma-run through namin ang process, para makumbinsi kami na pag naglaban kami, yung room for error is napakaliit na lang dahil napagdaanan na namin yan. Sariwa pa sa memorya namin lahat ang posible maging mali kung may mali man sa mga labanan. So, yun lang naman. Yun lang naman ang kailangan nating tandaan sa mga stags. Ano? Yun lang naman ang kailangan nating tandaan. Of course, yung tari, kailangan talagang uh, gumamit tayo ng reliable na tari. Matulis, matalim, and matibay. Ano? So, may mga reliable naman tayo mga supplier, kagaya nga ng kaibigan ko na si Raymond Odena. So, sa kanya tayo nagpapagawa ng tari dahil subok na sa mga big event ang mga ginagamit niyang tari. Ano? So, ganun lang naman. Ganun, ganun lang naman dito ang sistema natin. So, yun lang guys. Uh, I hope may natutunan kayo sa video vlog natin na to. Ano? And mag-ingat kayo sa scammer and poser na ginagaya tayo. Nagbebenta ng sale na manok. So, hindi po tayo yun dahil hindi, kulang nga ang manok natin. Ano? Kulang nga ang manok natin. So, hindi tayo pwede mag-sale ng manok. So, yun lang guys. Maraming salamat sa inyong lahat. Master Manok Salud ito ng Team Logis.